Tiyak na tuwang-tuwa na naman nga itong si mama dahil naibenta na nga natin yung mga iniipon niya nga mga kalakal. Pagkadating na pagkadating nga lang namin mga mare, etong si Mata nagpapalambing nga sa tatay niya. Tingnan nyo naman nung parang nagsusumbong. May paiyak-iyak pa nga yung nalalaman mga mare. Pagkatapos pala namin naglugaw, pumunta na rin talaga kami dito at eto nga sila tatay namulot na nga rin dito ng itlog ng mga itik. Eto nga ang unang beses na makakapulot nga tayo ng maipana, kaya lang mauutak yung mga itik natin mga mare, paano itinatago nga nila sa ilalim. Kaya ang ending, nadudumihan nga din mga mare kasi basa nga sa ilalim. Kaya etong sila tatay, dahan-dahan nga naglalakad kasi baka nga maapakan. Habang pinukuhanan ko nga sila dyan, nakita ko na etong mga maring papaya natin may mga bulaklak na, sana babae ito para may bunga. At inabot na nga rin sa akin ni tatay etong itik mga mare. Tingnan nyo ang gaganda nga, ang lalaki, mga jumbo halos to. Etong kalabasa nga na to mga mare, hindi pa nga rin namin kinukuha kasi may bisita nga tayo at gusto nga nila maranasan mag-ani. Dahil sa may bisita tayo, kaya naglinis nga tayo mga mare. Alam naman natin ang mga Pilipino basta may bisita ay palagi naglilinis para nga maging maaliwalas. Kaya ayan, tulong-tulong na nga sila habang si tatay abala nga dito mga mare. Para nga daw kapag magdidilig ay maano nga daw ng tubig at eto namitas na nga rin ako ng mga ilang kamatis. At syempre, eto nga mga maring okra. Nung mga oras na yung chismis ako ng chismis dyan mga mare, kaya ang tagal ko nga rin talagang kumuha. Kaya nga rin nagtatanong ko saan nga daw namin to nakuha ang pulang okra na to. So online nga lang namin binili. Kung gusto nyo ilalagay ko rin dyan para sa mga nagtatanim. Kung anong lasa niyan, ganun din mga mare, tulad ng okrang dilaw ay dilaw green. Alam ko habang pinapanood nyo to ay meron na kayong idea kung anong lulutuin natin ngayon. May pasalakot-salakot pa nga akong nalalaman ay nahuhulog naman. Tingnan nyo naman yung buhok ko mga mare, wala kasi akong pamusod. Kumuha na nga ako ng talong para sa ganun ay kompletong-kompleto nga yung lulutuin nga natin. Hindi kasi siya matatawag na ganun kung wala nga ganyan. Sabi ko nga kay Ran, kung lalagyan ko ba nga ng malunggay, sabi niya bahala nga daw ako. Bagay, nagtatanong pa ako sa kanya eh kahit ano naman kinakain niya mga maring gulay. Eh bukod doon ako naman ang magluluto at eto nag-aasikaso na nga rin sila sa paglilinis habang ako nagluluto naman. Hindi dapat ako sasama mga mare, pero ayaw ni Ran na hindi ako kasama kasi wala daw silang tagaluto. Ginawa pa talaga akong tagaluto. Pero okay lang naman yon dahil nga si Gael ay naalagaan naman nga ni mama. Kaya sa totoo lang, kung wala nga sila mga mare, hindi nga namin ito magagawa makapag-vlog na wala si nga si Gael. At ayan, pinaghihiwa-hiwa ko na nga mga mare, kailangan ngang hiwain para sa ganun mamaya ay tuloy-tuloy na ang pagluluto ko. Nung mga oras kasi na to, binabad ko muna nga yung kaldero. Kasi nga yung kahapon pa nga na sinaing dito ay nagtutong na nga, kaya naman kailangan pa ibabad kasi matigas nga. Sabi ko, pagkatapos ko dito ay mag-aasikaso naman nga ako dito ng kalabasa. Binili lang pala namin tong kalabasa, binili ko na nga rin lahat nga ng kalabasang ito para nga sa binhi kasi nga magulang na. Ay, hindi ko rin pala mga mare kaya kasi may katigasan din. Alam nyo naman na hindi na talaga ako pwedeng mapwersa, bukod doon ay kapapanganak ko pa nga lang. Kahit nga pakiramdam ko ay okay na ako, pero yung tahi ko nga sa loob ay hindi pa. Ayoko naman bumuka yun at eto ang ganda-ganda nga ng kulay. Kayo rin ba mga mare, hindi nyo binabalatan yung kalabasa kapag nga mura pa? Kasi si tatay noon marami dati siyang ganyan, hindi niya nga binabalatan. Alam mo yung patig-patig lang. O siya, alam nyo na kaya kung ano ang ulam natin for today's video at itinan nyo naman Itlog dito. Si tatay naman pinagpupunasan na nga rin ito mga maring sahig kasi nga magbabarnis nga sila mamaya habang nagluluto ako. Kahit papaano naman ay nakakapag-adjust-adjust na nga ako mga mare. O siya, nag-isa na muna nga ako dito ng bawang, sibuyas at kamatis. Buti na nga lang talaga marami nga tayong kahoy dito kaya hindi nga ako nahihirapan. Natawa naman nga ako dito mga mare sa nabili naming hipon. Abay may patalon-talon pa nga nalalaman. Nagulat nga ako ng mga oras nga na yan. Nung hinugasan ko kasi siya mga mare, hindi naman gumagalaw. Nung isinalang ko, abay nagtatalunan nga sila. Para tuloy jumping salad ngayon nangyari dito sa pagigisa ko. Syempre alam niyo na ang Ilocano, mahilig nga yan sa bagoong, kaya nilagyan ko na rin. Yan nga lang din mga mare ang gagawin kong pampalasa niya. Kita ko na nga mga mare na medyo luto-luto na nga itong hipon, kaya nilagay ko na nga rin yung mga gulay. Abay sinabay-sabay ko na. O ayan na, may idea ka na kung ano ulam nyo ngayong umaga or hapon. Kung busy pa rin ako sa pagluluto, sila busy pa rin dito sa paglilinis at gumagawa nga sila dito ng apakan na bato. Sa mga nagre-request nga dyan ng kubo tour, eto nga lang mga mare yung kubo natin. Simple lang nga siya pero napakaaliwalas na nga ngayon dahil nga malinis na ngayong kalahati lang hindi kasi hindi pa naaasikaso, pero eto na nga siya. Talagang payak nga lang yung pamumuhay kapag ganito nga mga mare yung kubo, pero tingnan nyo naman yung tanim nga natin, talagang namumulaklak naman sa bunga. Yung tipong simple lang, talagang mabubuhay ka lang mga mare sa pang araw-araw. Hindi ko pa kayo mga mare maikukubo tour talaga kasi nga hindi pa nga maayos. Pero sige, next time ay gagawin nga natin yun. At ito, nagtulungan na nga yung tatlo. Si Ran nga, inasikaso na nga rin yung mga kalakal nga na naipon nga dito ni mama. Alam nyo bang gustong gusto yan mabenta ni mama kasi nga inipon niya nga iyan. Kaya lang dahil sa walang oras at hindi nga namin alam kung saan namin ibebenta, pero ito nga nakakatuwa, nakakita kami ng mapagbebentahan nga namin habang papunta kami dito. Kaya sabi namin, saktong-sakto ibebenta namin ngayon kasi nga para alis na nga rin siya dito sa kalat. Natawa ko dito sa mga saging mga mare, parang suklay na nga yung itsura sa lakas ng hangin.
Okay na to.
Ay, may pa ganon. <laughs> Huwag ka mga mare, pangalawang ulit ko nga yan kasi nahihiya talaga ako. Ganun kasi ako kahit mga kasamahan ko nga sa bahay, kapag nga ganun ay nahihiya ako, kahit nga kay mama. Siyempre kapag okay na to, ay talaga naman kasunod nun, kain na tayo. At ayan, nagtawanan nga lang kami dito mga mare, nakalimutan ko na naman nga kung ano chinichika nga nila dyan. Ang sarap nga ng ulam natin ngayon, kaya sabi ko kay tatay, pwede naman siya kumain, huwag nga lang madami. Kaya lang mga mare, ayaw niya talagang kumain ng ganyan, gulay lang talaga, sapat na sa kanya. Kaya hindi na nga rin namin pinipilit mga mare, kaya pero sabi ko kumain nga siya ng marami at sulitin niya nga ngayong araw. Minsan na nga lang namin siya dito nakakasama. At eto nga mga mare si Ran, inaskaso na nga rin ang pagpupunas nga ng mga itlog. Katuwa lang din kasi na parami na nga parami kung mga itlog nga yung mga itik nga natin. At habang nagla-live nga ako, eto nga si tatay nakadekwat na naman nga mga mare ng mangga. Oy mga mare, hiningi yan ha. Niloloko ko nga lang si tatay dyan mga mare, pero sabi niya hiningi niya nga daw to. Nung kinahaponan nga, inasikaso na nga rin nila ibebenta nga nila. Hindi lang pala Karton nga yung ibebenta pati nga yung bakal at mga bote. Habang wala nga sila, eto inasikaso na nga rin ni tatay ang pagbabarnis nga dito. Kaya lang kinulang kaya bumili nga ulit. Naman dito, nagla-live nga mga mare, kahit papaano may bumibili, eh malaking bagay na nga rin yun. Naman nga sa wala at eto nga mga mare si Ran, inasikaso na nga rin yung mga ibebenta ngang bakal. Na matutuwa talaga nito si mama kapag nalaman niya nga yan kasi gustong gusto na talagang ibenta yan, matagal na. At eto nakarating na nga rin sila, malapit lang naman dito. Eh kaysa naman nga itambak natin, ibenta na nga lang para magkapera pa tayo. Pero yung pagkakabentahan niyan, ibibigay nga namin kay mama. Kasi nga, eh, sobrang tiyaga niya nga mga maren kumuha ng mga ganyan. Tingnan niyo naman si Gail, nakikisabay na naman sa voice over. Halo-halo na nga yung bote na yan mga mare. Buti na lang pala meron ditong malapit na junk shop. Sandali nga lang nakarating na nga rin din sila. Ay, may pa-A A pa nga itong si Kuya Noli, oh. Eto na nga, inabot na nga rin kay Kuya Noli yung bayad. Naalala ko ng mga bata kami, isa nga to sa mga ginagawa namin dati para magkabaon. Lalo na nga ako mga mare, naubos ko na yero namin para magkapera lang. Gustong gusto ko dati nagbebenta kapag medyo makulimlim o maulan kasi mga walang tao sa daanan. Kasi syempre di ba kapag nag-aaral ka tutuksuhin ka nga. Sa liit nga ng braso ko noon ay nabubuhat ko nga yun mga mare. Talagang sako-sako siya tas naglalakad nga lang ako. Pero ayan, pinagkakabentahan ko forty, sixty, eh malaking bagay na nga sa amin noon. Tingnan nyo naman nangyari mga mare sa barnis. Lord, maraming maraming salamat sa lahat ng blessing at syempre sa inyo mga mare. Paano ba yan? Bukas na lang ulit.